Right, so magandang umaga mga tol. So kung mapapansin nyo, medyo nakapikit yung isa kong mata dahil uh, na ano to, nasundot ng daliri. Kasi kagabi naglaro kami ng basketball. Yung kalaban ko hindi sadyang uh, nasundot yung mata ko. Kaya ayan, medyo mapula yung aking mata. At masakit, makirot. Sa tingin ko baka may sugat yung mata ko. So mamaya kailangan kong siguro pa-check up to para mabigyan ng gamot. Para in, kung may sugat man, mabigyan ng ano, ng gamot para sa kirot, sa hapdi. Kasi ang pakiramdam ko parang laging ako, laging may nakapuwing. Sakit. Di ako masyado makatulog kagabi. So, update ko kayo mga tol pagka nagpa-check up ako. Para ma-share ko sa inyo kung ano yung gamot na ibibigay ni Doc. Ano? So yun lamang.
One eternity later.
Magandang umaga mga tol, no? So bali kahapon, uh, nagpa-check up nga pala ako sa doktor dahil dito sa aking mata. Ang nangyari kasi dito, nasundot. Nung naglaro kami ng basketball, uh, di sinasadyang nasundot ng kamay. Kaya ganito yung nangyari sa aking mata. Medyo namaga ng konti. Kaya tas namula, kaya pina-check up ko. So pagpunta ko ng ano, doktor, binigay ng reseta sa akin is ito. Ayan. Ito ang binigay na reseta sa akin. Saka antibiotic. Itong Amoxiclav. Tapos ito yung para sa maga. Itong ano, ah, uh, Silixokib, uh, Silix, Silicosib. Ayan. Ito para sa maga. Tapos magtatanong nga pala kung magkano ang check up sa sa E N T is five hundred. So ang mapapamahal ka lang talaga dito sa ano, sa gamot mga tol. So nung ginamit ko to, medyo kumalma na yung ano, nawala yung pagka-update sa aking mata, saka yung pamumula na medyo nabawasan. Pero ngayon, uh, meron pa siya. Uh, titingnan ko kung hanggang sa matapos itong gamot na to, kung mawala na talaga itong aking uh, pamumula at saka yung medyo may konting update pa. Right mga tol, so ito, uh, sinishare ko lang sa inyo para may idea kayo kung ano yung mga, mga idea na nireseta sa akin ng doktor, no? Sa, sa nangyari sa akin, no, na na-injury ako sa ano, paglalaro ng basketball.
So yun lang mga tol, hanggang dito na lang yung video natin. Mm. Sige, bye-bye.